Ngayon, dahil ayun nga, parang napapansin ko kasi na dati kasi nung pamakalumang panahon pa, is parang yung mga tao is takot pang bumoka, takot, wala pang sense of freedom sa mga, ayun nga, yung mga gusto nila ipahayag. Pero ngayon, kahit yung maliliit na issues or yung mga katulad ng mga West Philippine Sea, yung kay Alice Guo, is parang ayun, mas nagiging active sila sa ayun, pagbigay nila ng opinion about dun sa issue na yun.
Generation po noon. Kasi po yung generation po noon is mas maganda po yung pakikisama nyo sa magulang nyo at saka po yung sa may bata. Kasi po, kumbaga po yung sa may mga matatanda, nasa loob lang po kayo ng bahay, uuwi po kayo ng parang pong curfew. Tapos po yung sa may noon po, mas maganda po yung pamamalakad po ng mga matatanda sa pagsaway sa mga bata. Ayun po.
Ngayon po, since tayo po ay sa malaya po tayo ngayon, then bago po yung mga technology natin, so yun po parang mas pipiliin ko po yung bagong henerasyon.
Para sa akin, kahit alam ko hindi ko naman to naabutan, yung generation noon. Hindi katulad ngayon na kahit yung mga bata, lagi natutok sa cellphone, ganyan. Pag kinuha na mo ng cellphone, maiiyak pa. Di katulad dati na makikita mo talaga yung kultura ng Pilipinas o yung kultura ng Pilipino na nakasanayan natin na pagka wala tayong ginagawa, pwede tayo maglaro sa labas, ganyan. Doon natin inuubos yung mga oras natin. Di katulad kasi ngayon na parang may sarili-sarili ng mundo yung mga tao na puro cellphone na lang.
Para po sa akin, ang pipiliin ko ay yung lumang henerasyon sapagkat doon o noon, mas masipag at aktibo yung mga kabataan. Hindi tulad ngayon na nagre-rely na lang po tayo sa artificial intelligence wherein mali na po yung paggamit ng ibang kabataan.
Noon, kasi sa mga kabataan ngayon, based sa nakikita ko, halos lahat ng kabataan pawala na. Papansin mo halos anong oras nasa labas pa sila, hindi man lang hinahanap. Dati kasi meron silang respeto sa magulang nila, alam nila yung bawal. Ngayon parang kahit mali, ginagawa pa rin nila. Yun lang.